Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.
Subhanallah. Subhanallah.
Alhamdulillah.
Look another one inside. It's all interesting. Yeah, he's like without his two hands. It's a true story from our history. He lost his both hands and both legs, legs, and he said, "Thank you, Allah, thank you, Allah." So they said, oh, he's like smelly, so everyone come there and just look the stuff like that. No, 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 it's in Islamic history. Oh, Yeah, true history. So I think his name Ibrahim Ibn Adham. So called like some someone for him to feed him and this thing. He feed him, say thanks Allah, thanks Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ako'y nagpapasalamat sa Allah sa kanyang napakalaking biyaya na ibinigay niya sa akin. Alhamdulillah. Ako'y nagpapasalamat sa Allah sa napakalaking mga biyaya na binigay niya sa akin.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Ibrahim,
Paano mo ako nakilala?
mula nang nakilala ko ang Allah, ay hindi na ako mangmang sa anumang bagay.
May sinasabi ka kanina. Ano yun?
Yeah.
Alhamdulillah, ako'y nagpapasalamat sa kanya napakalaking biyaya na ibinigay sa akin ng Allah subhanahu wa ta'ala.
Anong nangyari sa iyong, iyong mga kamay at sa iyong mga paa?
Naputol na ang aking paa at kamay.
Anong nangyari sa iyong balat?
Ang sinapuan. Dinapuan ako ng sakit na ketong.
Oh, ano? Anong nangyari sa iyong mga mata?
Tuluyan lang nawala ng paningin. At ako'y nabulag.
Oh, Allah. What? Saan ka? Saan ka nakatira?
Dito, dito sa bangketa, kung saan mo ako nakikita.
Saan ka kumuha ng pagkain? Paano ka kumain?
Ang mga pagkain ko mula sa panustos, biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala, sa pamagitan ng mga kamay ng kanyang mga nilikha.
Oo. Oo. Nasaan? Nasaan ang sinasabi mong napakalaking mga biyaya ng Allah?
Ya Ibrahim, ako'y wala ng paa, kamay, mata. At sinapuan pa ako ng sakit na ketong. Subalit, iniwan sa akin ng Allah ang aking dila na lagi lang kumukunita sa Kanya.
Tama.
At ang aking puso na lagi lang nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang aking dila na lagi ko ginagamit sa paggunita sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ang aking puso na may takwa sa Allah subhanahu wa ta'ala.
Tama. Tama.
Hindi ba ito biyaya? Higit na biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa akin.
Tama. Tama. Allah. Allah. Allah.
Subhanallah. Alhamdulillah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Tunay na may mga tao na mayroon mga kapansanan sa kanilang sarili. May mga kakulangan sa kanilang sarili. Pero sa halip na magreklamo sa Allah subhanahu wa ta'ala sa kanilang kalagayan, mas pinili pa nila magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayo kaya? Tayo na may mga kumpletong mga paa at kamay. Nahawakan natin ang mga biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nararamdaman natin ang biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Marunong ba tayo magpasalamat sa Allah? Alam ba natin kung paano magpasalamat sa Allah? Meron tayong mga kumpletong mga mata. Nakikita natin malinaw ang biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tanungin natin ang ating sarili. Marunong ba tayo magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala? Meron tayong mga kumpletong mga paa, kumpletong mga kamay. Nahahawakan natin ang biyaya ng Allah. Pero bakit parang hindi natin nararamdaman? Meron tayong mga mata, malinaw tayo nakakakita. Pero bakit parang hindi natin nakikita ang biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala? Nakakahawak, nakakalakad at nakakahawak tayo ng mga biyaya, pero bakit parang hindi natin maramdaman? Nakakakita ating mga tao malinaw, pero bakit parang hindi natin nakikita ang biyaya ng Allah? Bakit? Dahil mas tinitingnan natin ang kahigitan ng iba. Pag meron tayong mga nakikita mas mababa sa atin, nauuna sa atin ang pagmamalaki. Hindi na natin maramdaman ang biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil mas nauuna sa atin ang pagmamayabang. Nauuna sa atin ang pagkainggit. Subhanallah. Yan ang sakit sa ating puso kung bakit hindi tayo matuto magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Gamitin natin ang ating mga dila na lagi na naggugunita, lagi na nagpapasalamat sa Allah. Gamitin natin ang ating puso na lagi na nagpapasalamat at gumugunita at may pangamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Subhanallah.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Sa araw na yaon, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, magsasaksi sa kanila sa kabilang buhay ang kanilang mga dila kung papaano nila ito ginamit, ano-ano ang kanilang mga pinagsasabi. Magsasaksi sa kanila ang kanilang mga kamay kung ano-ano ang kanilang mga ginagawa, pinanghahawakan, papaano nila ito ginagamit. Magsasaksi sa kanila ang kanilang mga paa kung saan-saan nila ito ginagamit, mga kapatid na nananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya yung natunghayan natin ay ang pamagat nito ay al-qalb wal-lisan. Ibig sabihin ng puso natin at ang ating dila, na kung saan ay ito yung pinakadiwa ng ating pag-ayuno, ay upang maging malinis ang ating dila at upang maging malinis ang ating mga puso. Mga kapatid, dito na lamang nagtatapos ang aming uh, inihahandog sa inyo, na kung saan ay sana ay nagustuhan ninyo uh, at na nakakapagbigay ng aral, nakakapagbigay ng ibig sabihin uh, paalaala sa ating lahat. Uh, tatawagin natin ang ating mga kapatid na uh, pumunta dito sa unahan. Uh, narju min al-akh al-fadil uh, mudir al-markaz al-Kuwaiti al-Filipini al-Thaqafi uh, an yatafaddal ila al-amam, wa kadhalika uh, mudirna al-habib al-Doktor Amal al-Kandari uh, litaqdimihim al-hadaya insya Allah uh, li ikhwanina al-mumathilin. هدايا لإخواننا الممثلين تكريما تكريما لهم إن شاء الله.
With the, yeah, with Your Excellency. I want to have a photo with you.
So,